Ang patuloy na pagpapalawig ng makasaysayang ugnayan sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas ang siyang patunay ng magandang relasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ito ang buod ng pananalita ni US Ambassador to the Philippines Harry Thomas na siyang nanguna sa Victory Day celebration at wreath-laying ceremonies para sa mga veterano ng ikalawang digmaang pandaigdig dito sa lungsod ng Baguio. Muling iginiit ni Thomas ang malaking kontribusyon ng mga Pilipino, Amerikano at maging ng mga Allied Forces sa sundalong nanguna sa pakikipaglaban sa mga mananakop noong panahong iyon. Ayon kay Thomas, ang pagpapahalaga sa kalayaan ang siyang naging susi upang mapagtagumpayan ng mga Allied Forces ang ikalawang digmaang pandaigdig.
It is an honor to stand today before you to commemorate the 67th anniversary of the end of World War II in the Philippines and to honor our Filipino and American service members who died in that long ago war. On September 3rd, 1945, the formal instrument for surrender was signed by General Yamashita at the U.S. Ambassador's residence at what is now Camp John Hay, marking the end of the war. And I am privileged to take part in this ceremony to remember the courageous women and men, Filipinos and Americans, and citizens of allied nations who have fought to defend our freedom and protect both of our nations from aggression.
Kaugnay nito, isiniguro ng embahador ang patuloy na pag-unlad pa ng relasyon sa pagitan ng dalawang bansa sa iba't ibang hanay o larangan na magpapaunlad pa sa kinabukasan ng ating bansa.
The United States and the Philippines are long-standing friends and partners. We stood together during World War II to defend our democratic values. Today, we're working on many fronts, building our economic and trade ties, strengthening the rule of law, protecting human rights, and cooperating on regional and global issues. Our alliance reflects our two countries' close ties and our shared history. It is an alliance that has endured for decades and will indeed endure into the future.
Mula sa lungsod ng Baguio at para sa Telebisyon ng Bayan, Jonathan Llanes.